Meron ka.
Bulaga!
Ay! Ay, katatapos niyo!
Ang grabe, no?
<laughs> Ay, nandito na kayo.
May Yormes R kasi.
Oo, kaya nag-ikot kayo.
Nakarami na ako.
Nandito.
Nakarami na ako ng durian.
Nakarami ako. Nagtatry ka.
Namamawis na nga ako.
<laughs>
Namamawis na ako.
Oh, hi muna kayo.
Hi! Live?
Hi!
Live?
From MPIO. Oh, sige. Bye, bye, bye. Kung nga.
Apple. Mo to ah, yung...
Saan? Magre-recommend sa atin si Mocha.
Oo.
Ano bang i-recommend mo sa akin?
Eto, nako, Sis Apple. Kailangan matikman mo itong mga sisi.
Yes. Mga sisi. Na mga sis natin.
Tikman mo itong napaka kakaibang prutas.
Ah, ano, may kakaibang prutas?
Ang tawag sa kanya ay American Zapote.
Ay, ganon?
First time kong makita to in person at matikman.
Oo, oh, buti na lang nakita kita, Mocha, kasi hindi ko alam yun.
Ayan!
Hi, ma'am.
Sir John Flores!
Ah!
Good afternoon.
<laughs> Ay, welcome.
Welcome to Manila. <laughs> Joke lang po.
Pakikwento naman sa amin saan galing ang ating mga prutas.
<laughs>
Ang mga gulay po ay galing ng Bukidnon, Lantapan. Yes po, Lantapan in particular.
Bukidnon.
Yung prutas po galing sa farm namin, Don Carlos Bukidnon po. Nagpunta ako kasi may mga prutas kami that is very suitable for Manila and Luzon. Ang tawag ko dyan ay American Zapote.
Pote. Parang ito yung may pagkatulad ng Chesa.
Sa itsura po.
Sa na itsura lang. Pero ito, American Zapote.
Yeah, pero sa lasa po, mangga daw po at
Para sa akin to, alam mo, tikman mo yan.
Ah, ito.
Para sa akin, ang lasa niya, ay hindi, dapat di ko sabihin para siyang...
yes po. Ito fresh ito.
Sige, ngayon natikman natin. Pero unang tingin ko, akala ko Chesa. Hindi pala. American Zapote.
Sapote.
Thank you, Mocha!
Una ko nakita to sa vlog nila, yung kusinerong biyahero.
Miss you. <laughs> Ah, okay. Isasama ko na to sa bibilhin ko. Yan. Tikman natin ng American Zapote. Check natin kung tama tayo ng lasa, Mocha. Kung ano yung lasa mo.
Mamaya ano ah, sabay tayong sasagot ah.
Ah. Ah. Saan ko kumain, di ba? Parang mangga.
Yeah.
Tama. Diba?
Parang, oo.
Lasang mangga. Tama ako. Same. May isa pa.
Ganun.
Mangga lang talaga.
Mangga lang. Oo. Hindi naman santo.
Hindi. Meron pa ano. Letter M din sa akin eh.
Ano ah?
Mangga at saka...
Melon. Ah, yung may yung dulo.
Diba?
Siguro yung
Oo, diba? Parang melon
Papaya.
lamig, yung lamig.
na mangga.
Ah, oo. Pero more on mangga.
Mangga.
Ay,
<laughs>
Grabe.
Kanina pa kayo?
Medyo. Pauna na pala.
Okay.
Kasi meron akong ano, pupuntahan.
Thank you, Mocha, sa iyong mga rekomendasyon.
love picture ko lang.
John Flores, ng Kusinerong Biyahero Vlog, shout out!
Ah, yeah. Kung saan, ah, siya.